For today's video ay magsusurvive kami ng isang araw sa kagubatang ito. Gamit lamang ang isang itak at posporo.
Guys, first time kong sasabak sa ganitong challenge.
Natatakot ako guys, baka may multo sa gabi.
Yung multo ang matatakot sa'yo, gago.
Okay guys, nag-start kami eight A M.
Kaya kaya naming mag-survive na walang dalang tubig, walang pagkain, walang tirahan, at first time sasabak sa ganitong kagubatan.
Okay boys, ang una nating gagawin ay maghahanap tayo ng spot kung saan tayo pwedeng gumawa ng tirahan.
Para makasurvive sa challenge na ito, kailangan naming lumikha ng teamwork. Kaya habang naghahanap kami ng tamang lugar, ang iba naman ay naghahanap ng materyales at pagkain.
First ulam, tanghalian. Taklong sa amin ito guys. Sa inyo, ano ito?
Nagpatuloy kami sa paghahanap ng spot para hindi masayang ang oras.
Guys, natatae ako pero no choice, dito ako tatae.
Gago.
Kahit hindi kami makakain ng maayos ngayon, pwede kaming makasurvive. Ang dapat naming gawin ay makagawa ng matutulugan bago pa man lumubog ang araw.
Ito yung gagamitin namin na kaldero guys.
Time check, eleven forty-nine. Pero ito lang yung ulam, taklong. Pero okay lang, ang importante makakain kami. Let's go!
Hindi kami pwedeng mabilad sa init buong araw kasi sa totoo lang, kailangan namin uminom ng tubig tabang para makaiwas sa gutom.
Huh! Sa wakas, nakakainom na rin ng tubig. Grabe, ang hirap pala.
Kaya habang busy kami sa paghahanap ng matutulugan, ang isa naming kasama ay nagluluto ng tanghalian.
Nanghihina na kami sa gutom guys. Kaya naisipan namin magpahinga muna.
Luto na! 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 Na!
Anak mo na. Gago.
Luto na! Na!
Guys, luto na!
Na!
Let's go!
Gago.
Luto na! Luto na.
Hati-hati na lang tayo.
Sa akin.
Sa akin. Ah, sarap ito.
Ito na lang yung kinain namin guys. Para iwas sa gutom. Para makasurvive. Ah, first time kong kumain ng ganito guys. Ah, langsa.
Ang baho guys. Ang baho guys.
Pagkatapos ay sumabak naman kami para maghanap ng matutulugan.
Ito yung gagamitin namin ng lubid guys.
Itong mga kahoy guys ay gawin namin ng lalagayan ng mga bubong. Hiwain mo ako. Waha! Gago!
Maliban sa problema na hindi kami nakakain ng maayos, ay kailangan naming magmadali para makagawa ng matutulugan bago pa man lumubog ang araw.
Dito kami matulog sa damo. Lalagyan lang namin yan ng ano, dahon ng mga saging.
Tamang-tama ang paglubog ng araw dahil tapos na kami sa paggawa ng matutulugan.
Okay guys, time check. Alas siyete na ng gabi guys. Nagugutom kami pero okay lang, itutulog lang namin to. Hindi kasi kami nakakain ng maayos. Itutulog na lang namin na ito guys. Update kami bukas.
Sa totoo lang, hindi ito madali para sa amin. Pero okay lang dahil sa aming lima ay walang menor de edad. Kaya naming tiisin kahit walang maayos na pagkain. Kumain naman kami ng marami bago kami nagsimula sa challenge na ito.
Ang hirap matutulog dito guys. Walang maayos na higaan. Wala pang sahig kasi hindi kami nakita ng dahon ng saging. Sobrang kati pa. Pero kakayanin.
Ngayon ay umaga na. Bagong buhay, bagong problema.
Grabe guys, kinigising ako sa gutom guys. Ang hirap pala.
Hindi kami nakatulog ng maayos. Sobrang sakit sa likod.
Guys, I quit. Hindi kinaya na sikmura ko. Sobrang gutom na.
Dahil nag-quit yung isang kasama namin, magwi-quit na rin kami para sabay-sabay kaming uuwi.